Yan mga buddy, sila Ate Jo, nandyan na sila sa tricycle. At sundan natin sila. At samahan natin sila para makabili na sila ng uh, damit din na gagamitin nila sa pagbiyahe at ganoon na rin po sa mga ayun, sako bag para sa lagayan ng kanilang mga damit. Alright. Kita-kita tayo mga buddy pag nandun na tayo. Tara na! Tara! Saan yung mga damit mo dito, boss? Ground floor. Ground floor, tara! Tara! Nauna kayo. Ay, grabe si Ate Princess mag-shopping, oh. <laughs>
Sir, ngayon lang kami nakarating.
First time lang po.
Dito ata sa baba. Sa baba ata.
Baba tayo?
Oh, baba. Bili, bili nyo rin ako, ah.
May mga ganyan.
<laughs> Grabe si Ate Princess, oh. Saan ba sa baba? Ayan, lahat sa baba. Sa meron sa, sa baba.
Meron?
Yan, hindi. Pasok.
Oh, galing ni Sir. Bobby, alam na kami dito ah.
Ayan, oh. Oh, ayan.
First time pa lang dito pumasok.
For the first time, ngayon lang kami nakarating.
For the, for the first time? Ah, pambira, oh.
Oo. Ang galing ah.
<laughs>
Andyan. Oh, galing lang mo. Oh, ano na? Ano yung sir?
Ayan, madam, dito lahat yung mga damit, dam. Dito. Ah, sige, pili na kayo.
Pili na tayo.
Ayan, oh.
Pili. Damit ni Papa mo.
Look naman parang maliit.
Yung presko ata yung kay tatay. Para ano, yung hindi masyadong makapal.
Magkano? Triple X yun, oh.
Hindi, may mga size naman sila dito. Hanapan mo na lang na eh. Tapos short. Ayun, no. Ayun ni tatay yung ganito. Oh, pogi.
Oo, gini Papa mo yan. Pili ate. Ano gusto niya?
Ayan ate, hanap na rin kay ate.
Short.
Paldo. Ayun, paldo.
Ano gusto niya? Short?
Ayan.
Pili na, pili na. T-shirt na lang sa akin, no?
Aray, lang.
Hmm, sige, pili.
T-shirt na lang.
May napili na ako t-shirt ma.
Ano sa'yo?
Dito.
Ito, maganda ito. Magkano price? Yeah.
Ano?
H M.
nine hundred sixty-nine.
Yeah! <laughs> Ang mahal.
La! Uy, wait lang. Wait lang.
Dito lang tayo sa mura.
No.
Ito, may napili na ako. Ay, kayo, napili nyo?
Ayan, sige. Ayan mga buddy.
Ako, Jenny.
Pipili na sila.
Jenny!
Jenny, yan.
Blackpink to eh.
Oo.
Ito sa akin din.
Sa'yo, ang laki mo sa'yo.
<laughs>
O, yan, yan. Sa akin yan.
Oh, sige, ikaw na.
Paano ko makukuha? Wala.
Asan yung ano mo, madam? Panungkit.
Anong cake?
Oo.
Ikaw, ate, anong gusto mo?
Ganyan din.
Na, Jenny, oh.
Para sa pagbiyahe, hindi maano, madumi.
Oh, para sa biyahe.
Ayun, oh. Uy, partner.
Wag white. Ano sa'yo?
Uh, yan, pipili na sila mga buddy. Pili lang kayo.
Oh, violet to, ate.
Yan, so, yan. Panungkit kay madam.
Sa'yo, ate?
Ito po. Para di, para di madumi.
Next. May sounds na tayo mga buddy, makaperet tayo.
Malaki to sa'yo, Yang.
Yan akin.
Kay ate, maganda bagay yan. Oh.
Ayun na, ito na.
Oh, malaki ata sa'yo, malaki.
Oo.
Talagang black ang gusto nyo, ha? Ayaw nyo mga duster-duster, ha?
Ayaw nila ng duster.
Ay, ay, ayaw nyo ng gano'n? Hindi ka nagda-duster-duster, mga,
Oh, ito sa akin.
Hindi.
Namili na kayo.
mga ano?
Dali.
Wala si Mama. Ito na nga
<laughs>
Sa akin to.
rin natin mo.
Ah, sige, pili ka, pili ka.
Panlalaki na.
Ito po sa lolo.
Hanap ka ng, hanap ka ng design.
Ay, ito po. Ganon din po kay Mama.
Ah, pares ka ni mama mo?
Apo.
Baka magkapalit kayo.
Hindi po, maliit po yung kanya.
<laughs> Sige, may size naman yan eh. Pwede nyo isukat.
Apo.
Ay, mas malaki yan, no? Asan na yung panungkit ni mama?
Ando po kay Mama dala-dala.
Ayan.
Kaya magkano pa?
Ma!
Sana.
Ma!
Kunin mo yung panungkit. So, ayun mga buddy, <laughs> di, dito sila nag, ano, tumingin. Siyempre mga buddy, yung bibili natin yung gusto nila. Hindi yung gusto natin. Eh, ang, ganyan ayaw mo?
Ayaw.
Ayaw mo?
Di po, di, kahit po nagka-Christmas party po ako, di po ako nagsusuot ng dress.
Ah, mga t-shirt lang talaga gusto mo.
Opo, tsaka pantalon.
Hmm.
Ay,
Tupac. Ayan. Alright, so pipili na si Princess Jamir. Si Princess Miley.
Miley, asan ang gusto mo? Dali.
Ano to ate? Dalawa? Madam? Dalawa? O isa lang?
Apo, couple po.
Ay, couple siya.
Opo.
Oo nga siya, ang ganda, oh.
Hindi, yung isa one eighty-five.
Pag dalawa,
Pag dalawa, dalawang one eighty-five.
dalawa one eighty-five.
Bali, ano.
Ah, mura no. Couple na.
Ito, oh, kay Mayang, dalawa na, oh.
Hmm, yan, ang ganda.
Oo, ganda pa.
Tsaka malambot yung tela niya.
Oo, isa dito.
Baka magkapalit kayo ni nanay, oh.
Ano gusto? O, magkapalit tayo, ate, oh, mamaya. Nag-away tayo.
<laughs> Parehas na, parehas design.
Mas maliit kasi sa'yo eh.
Ito talaga gusto ko kayo, Bloom, hindi dumihin.
Oo.
Kahit naka-short ka lang. Mayang, lika na dito, meron maliliit, oh.
Kasi mayang ma, wala pa. Ay,
Mga ganito, oh.
Dali na.
Ayun nyo, mga ganyan, duster.
ayoko.
Ayaw mo, hindi ka nagaganyan.
Marami po kami ganyan sa bahay eh.
Ah, sige.
Di po namin nasusuot.
Oo, ayaw nila ng mga ganyan, sir.
Mga t-shirt lang talaga, t-shirt. Okay.
Hindi makapili si ano, Jamil kasi ang dami niya nakikita.
Dami na.
<laughs>
Mayang, pili ka na.
Pili ka na yan.
Kasi mahirap magsisi.
Nahirapan mamili ah.
Oo.
Oo. Sa gusto mo.
Ito.
Wow, ito kay papa mo.
Aba, pink na pink. Patingin?
Ano kay Papa? Baka ito lang
Ayan, kay,
Wow!
sa akin.
ang kay papa mo malaki.
Ba't peras kayo, ma?
Malaki kay Papa.
O, pare.
Oo, malaki-laki yung kay ano, tatay. Dapat na stretch.
Ito na lang. Ito na lang kay papa.
Yung stretch. <laughs> Patay tayo dyan.
Ano ba yan?
Dapat stretchable yung kay tatay.
Kay papa na lang yung malaki.
Oo. Oo.
Walang ano.
Hindi naman na.
Wala kayo, ano, ma'am ng malaking ano, damit?
Yan po mga
Mga anong X X L, mga gano'n.
Ano, ano to? Tribal X na ba?
two X L.
Maliit yan.
Maliit pa yata to ah.
Maliit yan, Nay.
Ito hanggang three X L.
Patingin nga.
Gano'ng kalaki? Yan, ganyan kalaki.
Yan, mama.
Ay, oo, pwede na.
Pwede na yan, ma.
Pwede na sa to sa kanya, oo.
Pwede na sa kanya yan.
Pinakamalaki na ba to?
Opo.
Ayan, eh, lahat ng design ganyan na pinakamalaki.
Teka.
Baka lumabas yung pusod ni tatay kasi
Ito.
Oo.
iniisip namin eh.
Pag ganun.
Patingin nga.
Pero parang mas bet to kasi maganda to.
Mas, mas malaki to, oh.
Mas malaki yan, oo.
Oo. Mas gusto ko rin to. Okay na to.
Yung design niya maganda.
Wag lang siyang tumayo. Umupo na lang siya.
<laughs>
Kasi ang tiyan niya malaki.
Oo.
Hindi, pag ano naman na matatak.
Lumalaki din yan?
Oo.
Hindi ano siya, hindi yung ano, takip talaga.
<laughs> Uh, sige, si nanay nakakaalam niyan kung ano.
O, sige. Mm. Bagay ito sa kanya kay may tupak siya.
Oo. <laughs> Patay tayo dyan. Pag napanood to yung tatay, yari ka kayo.
Ah, wala <laughs>
Ala, mama. <laughs> Opa.
Salamat po sa mga na- nag-sponsor sa sa tumulong.
Ah, tara. Ano? Short ni tatay.
Short daw.
Oh, <laughs> ano mo shirt?
Short na lang.
Oo.
Magdamit na yung mga <laughs> shirt.
Short nyo, short.
Oh, shirt natin dali. Sabi ni sir. Shirt ni papa mo.
Ito, panlalaki. Parang ano, may
Ayan.
Oo.
So, ayun mga buddy. Ito, naghanap na sila at mamaya ulit mga buddy kasi baka makapirate tayo. Alright?
Size lang to.
Free size to?
So, ayun.
Oh.
Okay. Kung ano yan, yun na yung size niya.
Oo.
Mm-hmm.
Ito ba?
X L yata.
Pero sa tingin ko yan ay maliit kay tatay.
Maliit yan.
Maliit, ma.
Ito X X L.
Ilaw.
Yan, patingin.
Ito.
Ayun!
Ayan na.
Ayun na, sir.
Yan. Sige.
Galing.
Basta ano mo na, nay, tansyado mo kung kasya sa kanya.
Ayun, okay na. Oh, yan. Oo. Pwede na.
Basta yung ano, garter.
Oo. Sir garter lang talaga kay papa mo.
Mm-mm.
Oh. Ayun. Okay na to kay sir.
Ayan siya.
Oh.
Shirt na si Papa, kompleto na.
Oh. Kayong dalawa, anong gusto nyo? Oh, nakapili na si Mayang.
Yan, ang ganda ng kay Mayang, oh.
Oh, ang ganda kay Mayang, ha?
Ang galing, oh.
Bagay.
Hindi ka Mayang probinsyana.
Oo.
Ala, pusi.
Ito, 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 oh, ito, maganda, oh. Oh, ito, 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 oh, tingnan mo.
Oh, maong.
Oh.
Sana lang yung medium. Baka mahal yan.
Baka mahal daw, sir.
Sige, dam. Basta yung komportable kayo kasi maong yan, mahaba-haba yung biyahe nyo.
Oh, ma mala, ma, ano, Jamil, malamig.
Ano, masame tayo?
Ay, ang laki!
Laki. <laughs>
Yun. <laughs>
Saan yung mga pambabae nyo, dam?
Saan pang pambabae sa pambabae?
Mga panlalaki kasi itong mga to eh.
Gusto niyo, guys, kung gusto mo, ito, komportable.
Wala.
Oo, yung may ano lang.
Yung square pants ba? Bagay kasi sa kanya to eh.
Ayan, pwede.
Kasi may ano siya, pang-alis talaga.
Oo, maganda yung ganito oh.
Wala nang ano, pang-baby na.
Stretchable siya.
Jamel.
Wala na po.
Ayaw ni Adam niya.
Diyan. Babe.
Ayaw mo niyan?
Ay, baka may stock ko.
Ay,
Stock ba?
Ano na?
Pantalon ka na lang, te.
Pantalon ko na nga, ubet ko to.
Oh, bet daw niya yan.
Kasya sa'yo? Oh, sige.
Okay na ako.
Okay na?
Meron na akong pantalon doon sa bahay.
Oh, siya, tara, bayad na tayo. Nag-aantay si kuya.
Nag-antay ako.
Oo.
Sige na.
Oh, alag.
O, panty niyo. <laughs> Sir, buddy.
Oh, yeah. Ayan, Andy. Sige, bili kayo.
Puro ganito na lang madam ang design.
Tingin mo? Ang gusto niyo. Oh. Asan ba ang X L?
Ayan.
Malaki kay Melo yun.
Tatlo na yan.
Wala kayong basket? Ito ng basket mga buddy, palagay natin sa basket. Wala.
Ay, oo nga, mas malaki yun.
twenty-nine. O, ito na lang mura.
Hmm, ganyan kay, ano ba, kay Melo.
twenty-nine pala.
Sige, bili kayo.
O, ito, ito, ito na lang.
Malaki yata eh, kasi
Mahal naman to thinking ni Pelo.
Oh, mahal naman mayang.
forty-five parang lalaki.
Ah, ilagay mo yan.
Oh, ilagay na. Yan na yan, yan, yan na yan.
Kaya sa kanya.
O ganyan.
Okay na yan, sir.
Ito na po.
Okay na. Sa'yo.
Oo. Okay yan, sir.
Okay na.
Oo. Halika. Kompleto na sila, sir.
Oh.
Pati ako kompleto na.
Si tatay. Underwear ni tatay.
Meron na siya doon.
Meron na. Oo. Ano siya?
Dili naman nasusuot, pwede na yun. Uy, saan ka pupunta?
Ay, salamat.
Tama, sa taas.
Asa ta?
Kakasure tayo.
Salamat po.
Naku, tulay lang ako. Basta yung ikakaginhawa nyo.
Walang pasiglang tuwa.
Ha?
Walang pasiglang tuwa ito.
<laughs>
Nangyari sa amin.
Pero talagang parehas kayo ng damit, ha?
Oo.
<laughs> Magkapalit kayo.
Dami, magboksingan tayo nito.
<laughs> Hmm.
Favorite ko to. Wala, favorite ko rin to, ate. Bakit pala kambal tayo?
Sige na, bayaran na natin. Dito, dito, dito. Wala na ata dyan. Ah, pagsama-samahin mo na ate. Oh, ayan.
Grabe ate, nag-shopping. Oh, ah, grabe.
Grabe, magbabiyahe na, nag-shopping pa.
Nag-shopping yung tatlo ah. Si tatay ba na hindi na talaga siya makalakad na ano?
Hindi na nga, sir.
Paano siya makaakyat sa van?
Minsan nga pag nag-ihi siya, ihi lang, alalayan lang, tapos,
Pero makaakyat siya sa van kaya makalakad siya?
mm, pagpaligo nga, ako pa nagpapaligo doon.
Ah. Mm, dapat doon, pagdating doon, lakad-lakad siya.
Mm. Kasi hindi naman siya ganyan talaga. Kasi kung talagang alam mo, Sir Buddy, kung wala lang talaga siyang sakit, kahit mangalakal kami maghapon, walang problema.
Humina na lang. Oo.
Go lang kami, go lang kami sa hirap ng buhay, laban lang ng laban.
Mm.
Eh, kahit hindi na kami umuwi, umuwi ng probinsya, kung wala siyang naramdaman, wala siyang sakit.
Oo.
Kasi mahirap, mahirap talaga. Mahirap nang walang katuwang.
Opo.
Kaya uwi na lang kami sa probinsya.
Oo, doon na eh. Makapag ano pa siya doon, makapag uh, tanim-tanim, kaya niya.
Kasi sinabi na sinabi naman niya, Sir Buddy, na wag na natin paabutin na ang trenta.
Oo.
Umuwi na tayo. Kasi di, pa, parang di ko na talaga kaya. Mahirap mamatay dito, wala kang katulong.
Sabi niya.
Sabi niya. Gusto daw niya makita ang pamilya niya, mga magulang niya.
Mm.
Nakakaawa naman kung hindi mo to pa rin, ano.
Oo naman ate.
Ako, pag nagsalita siya ng gano'n, nananahimik ako kasi masakit sa dibdib pag hindi mo tinupad.
Mm, ah.
Pag ako dito namatay, tapos hindi niyo ako binigyan ng maayos na yung ano na, na burol, kukulitin ko kayo lahat dito.
<laughs> Ganon.
Gigilit na, di ba, Tima? Sabi niya sa amin, oo, talaga. Eh, wag naman. <laughs> Hindi ko kayo papatulugin.
<laughs>
Pero sige, iuwi na lang kita doon para patulugin mo kami.
Hala.
Uwi na lang kita sa probinsya.
Oo.
Pag may tumulong, swerte natin. Manalangin lang tayo kay Lord kasi andyan lang si Lord.
Oo.
Ayun, sabi ko sa kanya. Sabi niya, pangatlong pang request niya to, nagpatupad daw. Kami na po ba?
Meron pa. Sayang, hindi nakasama si tatay.
Naku po, kung ano yung akit, yan, hingal,
Hindi po yung makalakad.
Ay, hingal-hingal na.
makalakad.
Ay, tapos bumili na rin pala tayo dapat ng ano dito, yung lagayan niya ng gamit. May mga sako bag ata sila dito eh.
Sa palengke na lang, sir. Doon sa sako, para mapa-enroll ko na sila ng mga ano, maaga doon.
Sa palengke na lang. Oo, mas maaga isa rin yun.
Tapos pag mag-chat man yung sa four piece, babalik na lang ako dito.
Oo. Tsaka ito, tagbagyo na oh. Magbabagyuhan na.
Pag bagyuhan na talagang delikado na. Minsan nga, Sir Buddy, sa, sa, sa hirap ng buhay namin, umiiyak siya.
Hmm. Sino?
Siya, si, si kuya mo.
Oo.
Kasi hindi man lang daw siya makatulong sa akin.
Mahirap sa pakiramdam yung ganun.
Hmm. Kasi hindi naman daw niya papayagan na ako lang mag-isa mag magtrabaho. Gusto niya sa ano kami, tulong.
Kaso wala na siyang maitulong, eh, kundi wala siyang kakayahan.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, "Magpagaling ka para mangalakal na lang tayo."
Kaya nga, hindi siya gagaling dito. Sa tingin ko ate, hindi siya gagaling dito.
Hmm. Saka sabi naman ng mga kapitbahay natin, kung may tumulong sa inyo, umuwi na kayo, doon na lang magpagaling ang asawa mo.
Hmm.
Ang sabi.
Doon malaki ang chance niya na gagaling siya.
Hmm. Doon talaga kasi may dagat doon.
Oo.
May pwede siyang maligo, pwede magbabad.
Ay, grabe mga princess. Oh, nag-shopping. Oh.
Ma'am, okay na sa mga size ko, ma'am. Wala pong replacement size.
Akin yung mga size na ano niyo na.
Lahat ko, ma'am, ah, wala pong replacement.
Okay. Grabe yung kay princess, oh.
Ganda, ah, pink na pink, ah.
Talagang pang prinsesa yung kulay, ah.
Ano, ah.
Pink na pink.
Paborito niyang kulay yun, eh.
<laughs> Wow, kasya na to kay Nay, Kuya Nay, ah.
Pero to kay
Ha? Kasya na to. Ito kay... Parang maliit man.
Maliit ba yan? Kasya man sa'yo, te?
Ay, sa'yo.
Oo.
Ah, oo, tama lang. Lakas ng ulan.
Dati, naka, nakaraang taon. Gabi, no?
Oo, gabi.
Mula umaga hanggang gabi.
Oo.
Yung maganda pantalon.
Ang maganda pantalon ate.
Pagdating nyo dun, wow, yayamanin.
Oo.
<laughs> Hindi, okay lang.
Dating nasa barong-barong, ngayon mayamanin ka na.
At least, di ba, meron ka ng ano,
Nag-improve ka ng mga damit.
gagamitin.
Hindi po yan maging pili.
<coughs>
Gamba yan.
Hmm.
Oo, twenty-eight na pala yung bewang.
Ano yan? Gumagana yan? Ang
Gumagana.
Hindi po, pinipindot lang po niya.
galing, ah.
Wala na, pinipindot lang niya.
Ah. <coughs> Kala ko di battery.
Ah.
Okay na? Okay na. Thank you. Alright, okay na. <laughs> Kaso umuulan, ako.
Oo.
Basa ako. Madam, wait lang. Okay na. Thank you. Ha? Sige, sunod na lang ako sa inyo. Oo. Oo.
Kaya
Okay. Oo, didiretso ako sa inyo.
Mauna muna kami.
Oo, diretso na lang ako sa inyo. Patilaan ko lang tong ulan. Bye-bye! <laughs> Patilaan ko lang yung ulan. So, ayun mga buddy, patilaan ko lang yung ulan kasi medyo malakas. Pabalik na tayo sa kanila. At uh, tila lang natin yung ulan kasi mababasa tayo mga buddy. Sobrang lakas ng ulan. At uh, pinauna ko na sila para makapag-ayos-ayos na rin sila. Ayan, so ayan, ingat lang tayo sa pagdadrive mga buddy kasi medyo madulas ang daan at basa, maputik. Kumbaga yun yung madulas kasi yung putik na hindi pa na-wash out. Kaya madulas. Eh, medyo kalbo na yung gulong natin kaya dahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo. Alright. Alright, so mga buddy, andito na tayo. Ayan. So, ito po.
Opo.
<laughs>
Ah, grabe naman magsipili ang mga ito.
Kuya, Kuya Buddy, pinapagalitan kami ni Milo.
Ah. Bakit?
Sabi ko, imbes na may pera pa kayo na ano,
Kasi
Hindi ako.
nag-iipon nga tayo ng pera kay pang-uwi.
dalawang libo daw yung, dalawang libo daw yung tinulong mo sa amin ngayon eh.
Okay lang yan, tay. Okay lang yan.
Grabe naman mag-ano itong mga damit.
Okay lang yan. Para ano, huwag mo nang isipin yun at ayun. Asan na si tricycle ate?
Ayun, magbibigay daw tayo ng isang daan na lang kasi antay daw siya.
Oo.
Oh.
Oo, bigyan ko siya. Nawala siya eh. Nakalimutan ko sana.
Oo.
Eh, abot mo na lang. Bigay ko sa'yo kaya.
Ay, abot ko na lang daw.
Ano yan?
Tapos yun, ano ka na lang.
Ano yan?
Papaypayan ko si Sir Buddy.
Hindi. Bili po kayo ng ano, sako. Nakalimutan ko na. Ano.
Ako na lang po magbibili.
Oo, tapos yun, ready nyo na lang. Tay, okay na yung damit mo, tay.
Oo.
Opo.
Yung short, kasya ba sa'yo yun?
Okay na yun.
Sabi ko, medyo malaki ang katawan ni tatay eh.
Oh, laki oh.
Oo.
<laughs> Ayaw mo pagupit, tay?
Wag na, sir.
Ayoko mapagupit. Tama na to.
Ano, ah, pagdala.
Sayang ang pamasahe ko pa uwi kung hindi ko pagupitan ko to.
Kaya ba, baka mabawasan daw pamasahe namin.
Hindi, dala, dala ako ng ano dito.
Maglangoy daw siya sa dagat.
Dala ako ng barbero.
Saka sayang kapugian ko.
Wag na, sir. Wag na, wag na po,
Ayun.
<laughs>
sir.
<laughs>
Mabawasan.
Oo.
No.
Sapat
Ah.
Tama na to.
na na natulong.
Okay na to. Okay na to.
Papogi ka pa nga lalo pa pag tinanggal yung buhok mo.
Ay nako, pang isa ka rin eh.
Oo. Kaya na lang, Nay. Ah, ready nyo na po yung ano, ah, antay-antay nyo po yung chat, chat ko.
Sige.
Anytime po, pag ano, Nay, chat kita na baklasin mo na yung, pabaklas na yung ano.
Oo. Wag.
Sabi tayo, basta lahat na ng pwede nyong gawin, ah, gawin na po.
Gawin na namin ngayon.
At yun, para kung ano yung,
Kasi kahit nga yung kahit gabing-gabi na mamaya eh, paano ko sa kanila, kay solar ko, dadaling ko yan eh.
Oo.
hmm, sige, ano natin, pabaklas natin lahat yan tayo.
Oo, dadaling ko yan kasi pakuha ko sa asawa ko.
Tsaka basta pag ano, yung mga papabenta nyo, benta nyo na.
Mm.
Benta mo na mama.
Yung gamit na importante, yung gamit nyo, maimpake nyo na.
Ano ito maya-maya.
Oh, ah, grabe sila, princess.
Pero, so, tuwang-tuwa
Oh.
Uh, buhaba na.
sila sa mga damit.
Ang ngiti ah.
Ngayon lang sila nakatanggap ng nakadamit ng two hundred plus.
Sabi ko, bakit ganun ang ginano?
Okay, okay.
Okay-okay na lang dapat.
Eh, di doon, doon kami dinala. Di nga kami nakaimig kay Sir Buddy.
Gamit naman nila doon yan.
Oo nga, pero sana nga
Hindi ko yun. Pag ano, ingatan namin yan, mga damit namin, na alalaan
Hmm.
nagtitipid tayo ng pera.
namin yan sa'yo.
Alam mo ba yung ano tayo, yung binili ni nanay sa'yo, Tupac nakalagay?
Ito naman si Tupac. <laughs>
<laughs>
Kaya pala natatawa yung dalawa sa akin, Tupac daw. Ay, pasaway talaga.
So, ayun lang. Ah,
Bagay sa'yo kay Tupac ka.
Oh.
para sa akin na ha, ready po tayo. So, ayun mga buddy, andito na po kami at yun, at sa madaling panahon makaka-relax-relax na si Tatay Milo at si Nanay, syempre makaka-umpisa na rin ng panibagong buhay.
Salamat, salamat po, Lord. Kuya Buddy, Sir Reggie, sa mga sponsor,
Ay, pwede. Boss, bade,
Hmm. Ano
mga
pwede po ba magtanong?
boss? Opo.
Pwede ba namin dalhin kahit makaunting gamit namin? May kasama ba kami?
Hindi ko po, tatanong ko po dun sa ano, tatanong ko po dun sa ano.
Oh, ito lang, ito lang yung planggana, timba, yung, yung ano yan oh,
Opo, sige po.
pinggan.
para may mainumin kami sa biyahe.
Ah, sige po,
Mm.
Oo.
ka ka kakausapin ko
Oh, yan
Lilinisan ko na yan
po.
lang, magkaunti lang ang dadalhin namin.
mamaya.
Opo, kakausapin ko po yung ano, yung kasama nyo kasi kasama.
Oo. Oo. Kasi ang planggana kailangan doon.
Opo, ayun na lang.
Oo. At saka yung tools ko na ilalagay ko naman sa lalagyan.
Opo, pag ano na, ibili ka ng lagayan, bibigyan kita ng pambili para ilagay nyo na lahat doon.
Oo. Oo.
Kasi hindi naman pwedeng, oo po, ba, dapat isang, isang taka, opo.
Nakatiwangwang lahat. Oo. Kailangan talaga. Isang intakan lang, isang buhatan.
Kung ilalagay natin sa taas o sa gilid, sa baba,
Ang
Mm.
uh, hindi natin masabi, basta mas maganda isang, hmm, uh, basta isang hatakan lang sa tayo, isang lagayan, hindi magkakalat siya.
kahit mabasa ko sa taas, basta papunta ng pauwi naman ng probinsya eh. Oo.
So baka magkalat sa highway, eh, magpulot pa kayo.
Tali, tali,
Oo nga.
<laughs> Kaya tayo.
tali, itali.
Uh, oh, ayun nga pala, kumain na po ba kayo?
Saka dadalhin ko yung mga ano, ay na.
Opo, kumain na po.
O, kumain na kayo. O siya, hindi na rin po ako magtatagal at para at na po.
Sige, salamat. Una kami.
So, ayun.
Mga gamit na lang na importante ang dalhin namin.
You know, tuwan to, oh.
Tuwan-tuwa na yung dalawa.
Ah, na.
Yeah. <laughs>
Makikita ko ng bahay namin.
Maliligo na daw siya sa planggana na malaki.
Salamat.
<laughs>
Oo.
O siya, o siya, sige.
Sige, salamat, salamat po.
At yan, hanggang sa muli natin pagkikita, ah.
Ah, bye-bye.
Opo.
O, mag-iingat kayo dito.
Ingat.
So, ayun mga buddy.
Sir Buddy, ingat po lagi.
Ingat, bye-bye kayo, bye-bye.
God bless po.
O, yung mga gamit nyo, ha.
Ah, sige, sige. Oh, umpisa na, umpisa na.
Yung, ang pinaka-importante na, na importante yung requirements nila sa pag-aaral po.
Opo, okay na po. Naayos ko na.
Tay, ano, dito muna ako, tay, ha.
Opo.
Oh, sige.
Yung tricycle mo, tricycle mo.
Ayun, tricycle. Dito na at bibigyan kita ng ano, pambili ng sako tsaka pambili ng yung tricycle. Pambili ng tricycle.
Pambili ng tricycle sa van.
<laughs> So, ayun mga buddy.
Pambili pa ng van. <laughs> Tina, ano, na sasakyan.
Uh, magkano ngayon na sa tricycle daw?
Sa tricycle.
Oo, pasuyin na lang ako sa tricycle, te. Bye-bye. Tulungan niyo si nanay tatay, ha? Okay. So yun mga buddy, pauwi na rin tayo at uulan na. Ito na yung malakas na ulan. Babag bye-bye! Babagsak na yung malakas ng ulan. Alright. Si Ate Jo. Te, una na ako, te.
Sige, sige po. Salamat po.
Mababagsak na kasi ulan eh.
Alright. So, yun. Nakakatuwa mga buddy. Tuwang-tuwa sila Princess. Sila Ate Jo, first time din daw nila namili. Pero yung kasing gamit na ganun mga buddy, ay magagamit kasi nila. Ayan. Ah, ha. Hanggang sa muli mga buddy, maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. At subaybayan po natin hanggang sa makauwi na po sila sa Masbate. Ah, medyo malayo pala yun sa kanila mga buddy kasi tawid isla pa. Tawid dagat, tawid isla. So sasakay pa ng ano, sasakay pa ng parang bangka, ay barko ba? Barko tapos bangka pa. Kaya medyo mahal ang pamasahe mga buddy. Kaya yun nga, nag-inquire din sila based dun sa mga taga doon sa kanila ay ano daw, nasa three five to four thousand yung pamasahe. At ano pa yun, putol-putol pa yun kasi yung mga ibang van ay hindi na naghahatid doon sa mismo sa kanila kasi nga tatawid pa ng bangka. Pero yung nakausap ko mga buddy, uh, ido-door to door sila. Although medyo mahal din talaga pero nakatawad naman tayo. Uh, at papakita ko lahat sa inyo yung liquidation mga buddy para maging transparent tayo. Uh, at yun. Hanggang sa muli mga buddy. Hanggang dito na lang ulit at focus lang muna tayo sa pagmamaneho kasi medyo maambon na naman at madulas ang daan. Alright.